Wala nang maraming paligoy-ligoy pa. Diretso sa punto na. Maiksi lang ang komentaryo, pero diretso sa punto. Maraming kuro-kuro, may tiwali, may totoo. Dito, sa Puntong Diretso tayo. Punto Diretso.
You're now recognized.
I register my objection to this resolution, House Resolution number 145, insofar as authorizing three committees to look into the problems on the flood control projects. I take the position that it would not be prudent on the part of this House, as it might entail possible conflict of interest. And it's, in short, the House itself investigating this issue. And there has been so many reports, when there has been so many speculations about the possible involvement of certain members of the House, this would not sit well to the public. It would impact significantly on the integrity and dignity of this institution. So I'm registering my objection, and I would humbly seek also for the deferral of the consideration of this resolution, because we would want many members, if they want to weigh on this issue. And since we are just, how many of us are left here? I think this is a very significant matter that the whole House in plenary must deliberate on.
Mr. Speaker, Mr. Speaker.
The remarks of the Honorable Leila de Lima is here noted. Majority Leader.
Yeah, Mr. Speaker, with all due respect to the manifestation of the representative from ML Party List, Mr. Speaker, the resolution is just merely to adopt, and we are to vote by viva voce, by expressing our opposition with nay vote and our approval with a aye vote. So in this case, Mr. Speaker, there is no actual time for an explanation of any negative vote on the resolution that are to be adopted, Mr. Speaker. So I would again remind our colleagues that the explanation is not necessarily needed. They can register their negative vote by saying nay, or they can register their affirmative vote by saying aye, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, if I may.
The Honorable Leila de Lima is hereby acknowledged.
Thank you, Mr. Speaker. That's why I'm also asking for the deferral on the consideration of this resolution to afford members of the House to mull on this very important matter.
and weigh in, again, as I said, on the issue of propriety, wisdom, and prudence of committees of the House itself investigating this very sensitive issue. It could involve possible issues of conflict of interest, possible collusion, possible conspiracy with the big ticket contractors. Yes, you can on the issue of subjecting this to viva voce. Well, how many of us are left here? How can it be the real voice of the body?
Mr. Speaker, for further deliberation, I move that we suspend the session for a few minutes.
Session suspended.
Oh, mga kabunyog, mga kababayan, ha? Itong si Leila de Lima, tama yung sinabi niya. Ngayon kasing araw, ipinasa sa Kamara yung resolusyon na yung tatlong committees ay nagbuo ng tinatawag na TRICOM. Itong mga committee ito, itong tatlong committees nagsanib para magsagawa ng investigasyon tungkol sa mga anomalya sa flood control projects. Tama naman yan na talaga naman dapat na yung mga flood control projects na yan, mapanagot ang may kagagawan diyan. Pero wala. Tama si Leila de Lima. Hindi naman kapanipaniwala ang investigasyon na yan ng Kamara. <laughs> Kahit yung magbuo pa sila ng TRICOM dyan, sila mismo, ang karamihan ng mga involved dyan sa mga projects na yan, siyempre kontraktor, tapos DPWH. Pero siyempre, sino ang proponent ng mga proyekto na yan? Karamihan dyan, kongresista at senador. O at mas marami dyan, kongresista. Sila ang nasa likod ng mga projects na yan. At sabi ni Ping Lacson, ang mga proponents ng mga proyekto na yan, yung mga kongresista, senador, kumita yan ng 25 to 30%. O ngayon, bakit mo iimbestigahan yan na kayo mismo ang involved dyan? Tama, kontra si Leila de Lima. Sabi niya, wala tayong moral high ground para magsagawa ng ganyang investigasyon. Ha? Si Leila de Lima, mga kabunyog, nag-object siya. Nag-object siya. Sabi ni dating senadora, ngayon ay Congresswoman Leila de Lima, wala tayong moral high ground. Ha? Iimbestigahan natin yung mga anomalya sa flood control projects. Eh tayo nga ang nadadawit, karamihan ng mga kasama natin sa Kamara, dito sa House. Sila yung nai-involve. Paano tayo papaniwalaan ng tao? Iimbestigahan natin ang mga sarili natin. Oh, di ba? Tama naman yung punto ni dating Senadora Leila de Lima, mga kabunyog. Ha? Kaya ang dapat diyan, independent na body ang ano diyan, independent body ang buuin ng presidente, imbestigahan na yan. Pero kung yung mga kongresista iimbestigahan ng kapwa niya, may papalibrehin sila diyan. Siyempre hindi nila ipapahiya yung mga kapwa nila kongresista.
Maliban na lang yung kalaban nila sa politika. Hindi rin maganda yon. Hindi naman dapat ang puruhan dito yung kalaban sa politika. Dapat walang ano dito. Ha? Kakampi ka man ni Duterte, kakampi ka man ni Marcos, dapat ano yan, managot dito sa isyung ito ng mga anomalya sa flood control. Ay kaya lang nga, anong aasahan mo? Halimbawa, sino ba yung chairman ng House Committee ng TRICOM na yan? Di si Terry Ridon. Si Terry Ridon. Eh si Terry Ridon, Bicol Ako Party List. Ano? Bicol Saro Party List yan eh. Kaya ang Bicol Saro Party List kay Villafuerte yan eh. Ano yan eh, ang pinakamalaking boto niyan, dito lang yan halos kumuha sa Camarines Sur. Kasi kay Villafuerte yan. Ang second nominee niyan, ang unang nominee yan si Terry Ridon na congressman na ngayon. Ang second nominee niyan, Lara Villafuerte, yung asawa ni El Rey. <laughs> O, ang pangatlong nominee pa yata, yung isa pang anak eh. O, kaya lang hindi sila nakakuha ng 2 or 3 seats, isa lang. O kaya si Terry Ridon ang nakaupo. Pero kay Villafuerte yung Bicol Saro na yan. O, Villafuerte ang may dala niya ng Bicol Saro. O, iimbestigahan ba ng komite na yan ang mga flood control ng Camarines Sur sa ilalim ni Villafuerte? Ilan ang congressman ng Villafuerte? Ha? Mula 1st District, 2nd District, 5th District ng Camarines Sur, Villafuerte yan na congressman. O iimbestigahan ba yan? Mahirapan yan. Kaya yan ang problema talaga. Kapag Kamara ang nag-imbestiga, hindi ka makakaasa na magiging ano yan, magiging kapani-paniwala yan. Poprotektahan at poprotektahan niya ng kanilang mga kasamahan. Ngayon nga lang pinapalabas ni Toby Tiangco yung minutes, yung records ng small committee, hindi linalabas. Ngayon nga lang hindi mahagilap si Zaldy Co. <laughs> Oh, yan ang problema diyan sa investigasyon na yan ng Kamara. Kaya tama si Leila de Lima. Mahirap, wag na tayong mag-imbestiga diyan. Hayaan na natin yung kung mayroong independent body na bubuin dyan or yung COA ang mag-imbestiga o kaya ombudsman, hayaan natin sila. Pero yung Kamara, iimbestigahan ang sarili niya, hindi kapani-paniwala. Walang kredibilidad, walang moral high ground.
Bunyog, Bunyog, halika na, kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, Bunyog, Bunyog.